Meron din palang karinderya dito sa London na nagbebenta ng Pinoy ulam. So after namin ilang oras magpahinga sa hotel is nagutom na kami.
So, and
Syempre, kailangan naming lumabas para bumili ng food. And ngayon, nagkasundo-sundo kami sa aming kakainan kasi lahat kami is kakain ng Pinoy food.
food.
And dito talaga ako pinaka-excited.
Food. Alam
Alam nyo naman, hilig ko talaga ang mga Filipino food. And isa talaga to sa pinaka namimiss ko.
and ko.
Naglakad-lakad na nga kami dito para makapunta ulit sa Earl's Court.
Court.
Nandun kasi yung mga Filipino restaurants.
And
And malapit lang naman dito yun sa hotel. Yun nga lang, pagpunta namin doon, grabe sobrang daming tao.
yun and
And punong-puno talaga ng mga Pinoy. Kaya sabi ko balik na lang kami and dito na nga lang muna kami sa Jollibee.
kaya alam
Alam nyo naman ang tatlong boys, Jollibee is life.
life.
Araw-araw na nga kaming kumakain dito sa Jollibee.
Mas
Mas type kasi ng daddy ng twins yung Jollibee dito sa UK kaysa sa Pinas. Lalo na yung kanilang mga burger.
lalo ang
Ang twins naman, gustong-gusto nila dito yung mga fries tsaka itong sundae. And syempre, hindi na ako umorder dito kasi meron nga akong bibilin later.
and ter
Pinakain na lang muna namin dito ang twins kasi feeling ko hindi nila kakainin yung mga food ko mamaya. Si Chino, nahihilig talaga siya sa chicken ng Jollibee.
ya B
Lalo na yung balat ng chicken. Diyos ko, meron na talaga akong kaagaw.
nagpapalipas
Nagpapalipas lang din kasi kami ng oras kasi nga punong-puno yung Filipino restaurant doon.
maya
Maya-maya, bumalik na nga kami dito at tamang-tama kasi kokonti na yung tao. Tapos na kasi mag-dinner ang mga Pinoy.
o
And ito nga yung kamayan dito sa London.
and
Si Charlie, merong sinasabi.
si
You love Jollibee? What? You're so fat?
Busog na busog na nga daw siya sa Jollibee at hindi na nga daw siya kakain dito.
and
Anyway, chinek ko na yung menu at ito nga yung kanilang mga food. Grabe, sobrang daming pamimilian. At nakakatuwa nga kasi talagang karinderya style siya. So, yung ibang food, nandito siya at ready na nga at luto na.
siya
Then, tuturo-turo ka na lang dyan, tapos itatakal na nila.
na
Diba, super nakakatuwa para ka lang talagang nasa Pilipinas.
diba na-miss
Miss ko yung mga ganito na ang daming ulam na pagpipilian sa harap mo. At talagang matatakam ka at mapapadami ng orders. So, ang in-order ko is itong dinuguan.
so at
Syempre, nakita ko din yung chicharon bulaklak kaya bumili na din ako.
ko and
Order nga din pala ako ng pinakbet. And then, meron din silang pork barbecue. So, yung mga in-order ko, yung mga bihira ko lang talagang makain.
you
Kasi yung mga sinigang, adobo, pwede ko namang lutuin sa bahay.
in
Pero si Charlie nagtuturo at gusto daw niyang itry yung ulam doon. Pero yung tinuturo niya kasi is dinuguan.
pero
So, sabi ko, pwede niyang itry mamaya kasi umorder nga ako noon.
so mukhang
Mukhang ang sarap nga din pala nitong kanilang kaldereta.
ta
Kaso baka hindi ko na makain kasi madami na din ako nabiling ulam. Pero di ba yan yung kalderetang nagmamantika?
pero so
So siguro pagbalik namin next time, yan naman yung o-orderin ko. Take away na nga lang din pala para sa hotel ko na siya kakainin.
ko
Mukhang matagal-tagal ko kasi yan bago maubos.
mukhang and
And meron nga din pala sila dito mga taho.
and
Anyway, pagbalik ng hotel, super excited na akong itry.
and
And lahat ng food talagang mainit. So bali, meron nga ako ditong pinakbet, yung dinuguan, tapos yung pork barbecue.
pa
And syempre, yung chicharong bulaklak.
and lak
And meron nga din pala ako ditong tinake out kanina na peach mango pie. So perfect na yan para sa dessert.
pie and
And the moment of truth kung talaga bang masarap.
Diba?
Ba, sana talaga everyday ganito yung mga pwede kong makain.
And
Sana super lapit lang namin dito. Sigurado ako talagang number one suki nila.
so,
So, tinikman ko na nga din isa-isa itong aking mga biniling ulam.
syempre, in
Pre, hindi mawawala ang kanin. In fairness nga din pala, mura lang tong binayadan ko. Kung di ako nagkakamali, parang nasa 35 pounds lang.
ko,
So, around 2,500 sa peso lang tong binili ko.
lang, ko,
Which is very mura na dito sa UK.
and,
And grabe, tuwang-tuwa ko dito kasi lasa talaga siyang Pilipinas.
alam,
Alam mo yun, yung luto niya pang Pinas talaga. And so far, isa to sa mga masasarap na Pinoy food na natikman ko dito sa UK.
and,
Yung lasa na talagang ine-expect ko at hindi nga ako na-disappoint.
yung, and,
Grabe, kung alam nyo lang hanggang alas 12 ng gabi, kumakain pa rin ako.